At sinasabi ko sa iyo na ito ay totoo dahil naranasan ko ito. Isang araw nagpasya akong magtiwala, bitawan ang aking mga takot at ibigay sa Diyos ang timon ng aking buhay. At mula noon, nakita ko ang kanyang kamay sa lahat ng bagay. Nakita ko kung paano binubuksan ng kanyang pag-ibig ang mga landas, kung saan nakikita ko lamang ang mga pader. Kung paano dumarating ang kanyang providensya sa tamang oras. Kung paano ako sinusuportahan ng kanyang biyaya kahit sa pinakamahirap na pagsubok. Minsan, masyado tayong abala sa ating mga alalahanin, kaya hindi natin namamalayan na lumalakad siya sa ating tabi. Tulad ng mga disipulo ng Emmaus na naglakad ng mahabang daan, kasama si Jesus nang hindi siya nakikilala. Ang kanilang mga mata ay nalambungan ng kalungkutan, ng pagdududa, ng sakit. Ngunit nang pinagputol-putol ni Jesus ang tinapay, nabuksan ang kanilang paningin at nagliyab ang kanilang puso. Ganyan din ang nangyayari sa atin. Naroroon si Jesus, kahit na maraming beses na hindi natin siya nakikita. Kinakausap niya tayo sa Eukaristiya, sa panalangin, sa bawat maliit na detalye ng buhay. Ang kailangan lamang ay isang pusong mapagmatyag, isang simpleng pananampalataya, at isang mapagtiwalang pag-ibig upang matuklasan siya. Panginoon, buksan mo ang aking mga mata upang makita ka. Buksan mo ang aking puso upang mahalin ka. Buksan mo ang aking mga labi upang ipahayag ang iyong pag-ibig. Ilang beses na ba nangyari sa atin ang parehong bagay? Ilang beses na bang nariyan ang Diyos sa ating tabi, kinakausap tayo sa katahimikan, sinasamahan tayo sa mahihirap na panahon, at gayunpaman hindi natin siya nakilala? Ilang beses na ba tayong naghahanap ng mga sagot, aliw, pag-ibig, nang hindi namamalayan na siya ay laging naroroon, matiyagang naghihintay na ibaling natin ang ating mga mata sa Kanya? Kaya naman, napakahalaga na lumapit kay Jesus sa Eukaristiya. Doon sa tinapay ng buhay, naghihintay siya sa atin ng nakabukas ang mga bisig. Tinatawag niya tayo ng may pagmamahal, ng may walang hanggang pag-ibig, ng may pag-asang makikilala natin siya, at hayaan nating baguhin tayo ng kanyang presensya. Inaanyayahan niya tayong magpahinga sa Kanya, ipagkatiwala sa Kanya ang ating mga kalungkutan at kagalakan.
Maranasan ang malalim na kapayapaan na tanging kanyang pag-ibig lamang ang makapagbibigay. Si Jesus ay tunay na naroroon sa ostiyang konsagrado. Hindi ito isang simpleng simbolo o isang malayong alaala. Siya mismo, kasama ang kanyang katawan, kanyang dugo, kanyang kaluluwa at kanyang kabanalan. Siya ang mismong Kristo na lumakad sa Galilea, na tumingin ng may habag sa mga makasalanan, na nagpagaling sa mga may sakit at nagbigay ng kanyang buhay para sa atin sa krus. At hindi siya nanatili sa libingan. Nabuhay siyang maluwalhati at sa kanyang walang hanggang awa, ninais niyang manatili sa atin magpakailanman sa kabanal-banalang sakramento. Kapag lumuluhod tayo sa harap ng Eukaristiya, hindi tayo nakaharap sa isang ideya o isang imahe, kundi sa mismong buhay na Jesus. Siya na sumuporta sa mahihirap gamit ang kanyang mga kamay, na umaliw sa mga nagdadalamhati, na nagbuhos ng luha dahil sa pagmamahal sa sangkatauhan. Doon, sa katahimikan ng tabernakulo, tinitingnan niya tayo ng may pagmamahal at ibinubulong sa ating puso. Narito ako, naghihintay ako sa iyo. Lumapit ka sa akin. Hayaan mong mahalin kita. Kay laking regalo ang makita siya sa Eukaristiya. Kay lalim na misteryo ng pag-ibig, na ang hari ng sansinukob ay nagiging tinapay upang mapalapit sa atin, upang pakainin ang ating kaluluwa at palakasin tayo sa landas ng buhay. Huwag hayaang lumipas ang isang araw nang hindi natin siya hinahanap, nang hindi natin siya pinasasalamatan, nang hindi natin ibinibigay sa Kanya ang ating puso. Dahil sa Kanya natin matatagpuan ang kapunuan, kapayapaan at tunay na buhay. Sa kalangitan at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sa sakramento. Naniniwala tayo ng buong puso sa tunay na presensya ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Hindi ito isang simbolo, hindi lamang isang alaala. Siya mismo, buhay, malapit, tumitibok sa pag-ibig para sa bawat isa sa atin. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig sa amin, pagliyabin ang aming puso sa iyong pag-ibig.
Puso ni Jesus, hikayatin ang mga makasalanan at iligtas ang mga naghihingalo. Puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga kapatid na nalalayo. Puso ni Jesus, pagliyabin sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Pinakamatamis na puso ni Jesus, hayaan mong mahalin kita at hayaan mong mahalin kita. Panginoon, tingnan mo nang may habag ang mga hindi pa nakakakilala sa iyo at sa mga lumayo sa iyo. Pati na rin ang mga naghahanap ng kaligayahan sa ingay ng mundo, nang hindi nalalaman na sa iyo lamang matatagpuan ang tunay na kapayapaan. Huwag hayaang mawala ang anumang kaluluwa, Panginoon. Tawagin mo sila, akitin mo sila sa hindi mapipigilang lakas ng iyong pag-ibig. Kapag lumuluhod tayo sa harap ng kabanal-banalang sakramento, may isang malalim na nagbabago sa loob natin. Imposibleng mapasa presensya ni Jesus at manatiling pareho. Binabago tayo ng kanyang pag-ibig, binabalot tayo sa kanyang kapayapaan, pinalalakas tayo sa gitna ng ating mga labanan. Sa kanyang presensya, nawawala ang ating mga takot, nagsisimulang gumaling ang ating mga sugat, nakakatagpo ng kapahingahan ang ating mga kaluluwa. Minsan dumarating tayo na pagod ang puso, labis na puno ng alalahanin ng isip. Ngunit sapat na ang isang sandali ng katahimikan sa tabi niya upang madama kung paano tayo pinapanibago ng kanyang pag-ibig. Sinasaklolohan niya tayo, inaaliw tayo, niyayakap tayo. Kung mauunawaan natin ang napakalawak na kapangyarihan ng pagiging kasama ni Jesus sa Eukaristiya, hindi tayo kailanman lalayo sa kanyang presensya. May karunungang sinabi ni San Juan Pablo II, ang adorasyon sa Eukaristiya ang pinakamarangal at pinakamataas na gawa ng ating relasyon sa Diyos. Ito ang harapang pakikipagtagpo kay Kristong buhay. Hindi kailangan ng maraming salita kapag kasama natin si Jesus sa Eukaristiya. Sapat na ang tingnan siya at hayaan siyang tingnan tayo. Sapat na ang iharap sa Kanya ang ating mga pasanin at magtiwala sa Kanyang awa. Sapat na ang magpahinga sa Kanyang walang hanggang pag-ibig. Sa kalangitan at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sa sakramento. Ngunit hindi lamang tayo tinatawag ni Jesus na makasama siya, kundi pati na rin upang dalhin ang iba sa Kanya. Nabubuhay tayo sa isang sugatang mundo, isang mundong nakalimot sa Diyos.
Marami ang nawalan ng pananampalataya, marami ang naghahanap ng kahulugan sa maling lugar, marami ang lumalakad sa kadiliman nang hindi nalalaman na may isang ilaw na naghihintay sa kanila. Mayroon tayong misyon, maging saksi ng kanyang pag-ibig. Sa bawat pagkakataon na lumalapit tayo sa Eukaristiya, hindi lamang natin tinatanggap si Jesus sa ating kalooban, kundi tumatanggap din tayo ng isang tawag. Isinusugo niya tayo. Isinusugo niya tayo upang dalhin ang kanyang liwanag sa mundo. Isinusugo niya tayo upang magsalita tungkol sa kanyang pag-ibig, upang anyayahan ang iba na kilalanin siya. Isinusugo niya tayo upang maging refleksyon ng kanyang awa. Maging mga kaluluwang Eukaristiko tayo, mga kaluluwang umiibig kay Jesus sa sakramento. Naway ang ating buong buhay ay maging isang alingawngaw ng kanyang pag-ibig. Isang tahimik ngunit makapangyarihang paanyaya upang mas maraming puso ang sumuko sa kanyang presensya at matuklasan sa kanya ang kapunuan ng buhay. Puso ni Jesus, sa iyo kami nagtitiwala at sa iyo kami lubos na nagbibigay. Sagrado Corazon ni Jesus, dumating nawa sa amin ang iyong kaharian. Sagrado Corazon ni Jesus, ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria. Sagrado Corazon ni Jesus, naway mahalin ka sa lahat ng dako. Lahat para sa iyo, O Jesus. Lahat para sa iyong kabanal-banalang puso, pinakamatamis na puso ni Maria. Ihanda mo kami upang tanggapin si Jesus ng may kadalisayan at pag-ibig. Jesus, naniniwala ako sa iyo, umaasa ako sa iyo, mahal kita. Hinihingi ko ang iyong kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi umaasa, hindi nagmamahal sa iyo. Mahal na kapatid, mahal na kapatid, na nag-ukol ng mga minutong ito upang makasama si Jesus. Huwag hayaang malimutan ang pagkikitang ito. Naghihintay sa iyo si Jesus araw-araw sa tabernakulo. Nais niyang makasama ka. Nais niyang mahalin ka. Nais niyang magpahinga ka sa kanyang puso. Gawin mong layunin na dalawin siya ng mas madalas. Kahit ilang minuto lamang, kahit tahimik ka lamang, kahit hindi mo alam kung ano ang sasabihin, nais lamang niya na makasama ka niya. Sa kalangitan at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sa sakramento. Sa kalangitan at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sa sakramento.
Sa kalangitan at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sa sakramento. Kung ang 10 minutong ito kasama si Jesus sa sakramento ay nakapagpabago sa iyong puso, ibahagi ito sa iba. Naway mas maraming kaluluwa ang makalapit sa Kanya at maranasan ang Kanyang pag-ibig. Mag-like, mag-iwan ng komento at mag-subscribe upang patuloy na manalangin ng sama-sama sa mga susunod na minuto kasama si Jesus sa Sakramento. 5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Mahal na Jesus Eukaristiko, lumalapit ako sa iyo ng may malalim na paggalang at tapat na pagmamahal. Ikaw, Jesus, na nagmamahal sa amin at nagdusa para sa sangkatauhan, ay tunay na naririto sa kabanal-banalang sakramento. Ikaw ang siyang kinalimutan ng sangkatauhan, bilanggo ng pag-ibig sa mga tabernakulo ng buong mundo. Naghihintay ng mga pusong magbubukas sa iyo. Inaasam mo ang isang maliit na panalangin, isang gawa ng pag-ibig mula sa amin na iyong mga anak. Gayunpaman, maraming beses ka naming iniiwanang nag-iisa at nalilimutan. Mahal na Jesus Eukaristiko, ipagkaloob mo sa akin ang isang matibay na pananampalataya. Bigyan mo ako ng lakas na magtiwala sa iyong presensya, kahit na kung minsan ay tuyo ang aking kaluluwa. Panginoon ng awa, turuan mo akong magmahal at magkaroon ng habag tulad mo. Panginoon ng katotohanan, patnubayan mo ako sa tamang landas, malayo sa lahat ng tukso at kasalanan. Gawin mong palaging magliyab ang puso ko sa pagmamahal sa iyo, upang araw-araw ay lalo kitang mahalin at mas malalim na italaga ang sarili ko sa iyo. Minsan ako ay naliligaw, nawawala ang layunin at mithiin ng aking buhay. Sa mga sandaling iyon ng panghihina ng loob at pagkabigo, kapag nararamdaman kong gusto ko nang sumuko, alam kong kailangan kong huminto, tumingin sa iyo at mag-alay sa iyo ng isang taos-pusong panalangin. Sa aking kahinaan ko, napagtanto ang pangangailangan kong manalangin kay Jesus. Dahil ikaw lamang ang aking pinagmumulan ng lakas at walang hanggang kaaliwan. Gustong-gusto kong ulitin ang isang simple, ngunit makapangyarihang panalangin. Panginoong Hesus, anak ng Diyos, maawa ka sa akin na isang makasalanan.